Di ba kayo nagtataka kung bakit number one na ang Goldxtreme ngayon sa Pilipinas? Araw-araw ang pay-out, kaya growing ang Goldxtreme Family. Ito ay dahil sa unique at napakadaling swap program ng Goldxtreme. Para mas maintindihan nyo ng mabuti, ikumpara muna natin ito sa Auto Spill Matrix ng karamihang mga multi-level marketing networks. Sa unang table ng network pagpasok mo, kailangan mo ng thirty-one na papasok at magpe-pay in para ikaw ay maka-exit sa table na ito. Sa Auto Spill Matrix System, papasok ka na sa second table at maghihintay na mapuno ang ilalim mo. Madali lang, di ba? Madali, pero matagal. Bakit matagal? Para mapuno ang iyong second table at ikaw ay maka-exit, kailangan mo ng one hundred twelve pay-ins. Bakit one hundred twelve? Bawat makakasama mo sa table ay mangangailangan ng eight pay-ins para makalipat sa table number two. So fourteen times eight is equals to one hundred twelve. Kaya pagkatapos ng one hundred twelve pay-ins, tsaka ka palang makaka-exit sa table number two. Once na makapasok ka naman sa table number three, maghihintay ka na lang ulit para mapuno ang inyong table. Madali lang ulit, di ba? Madali, pero lalong matagal. Bakit lalong matagal? Para mapuno ang iyong third table at ikaw ay maka-exit, kailangan mo ng eight hundred ninety-six pay-ins. Bakit eight hundred ninety-six? Mula sa table one, kailangan ng eight pay-ins para maka-exit ang nasa taas at makalipat sa table two. Nangangailangan ng fourteen na kasunod mo from table two na tigwalo sa ilalim niya para maka-exit at makalipat sa table three. So eight times eight para maka-exit ang isang galing sa table two times fourteen equals eight hundred ninety-six. Kaya pagkatapos ng eight hundred ninety-six pay-ins, tsaka ka palang makaka-exit ng table three. Uulitin ko, thirty-one pay-ins to exit from table one, one hundred twelve pay-ins to exit from table two, at eight hundred ninety-six pay-ins to exit from table three. Sa Goldxtreme ba mas mabilis? More than one hundred percent na mas mabilis. twenty-eight pay-ins to exit from table one, twenty-eight pay-ins ulit to exit from table two, at twenty-eight pay-ins lang ulit to exit from table three. Under sa swap program, pagpasok mo, kailangan ng twenty-eight pay-ins bago ka maka-exit sa table one. Pagkatapos nito, papasok na sa table two at table three ang account mo. Sa table two, pagkatapos ng twenty-eight pay-ins, makaka-exit ka na. Sa table three, pagkatapos ng twenty-eight pay-ins, makaka-exit ka na rin. Simple, madali, at kayang-kaya. Kaya naman araw-araw na ang payout sa Goldxtreme at marami sa mga members nito ay na-enjoy agad ang kanilang mga pinaghirapan. Kaya san ka na ngayon? Sa Auto Spill Matrix ng iba? O sa swap program ng Goldxtreme?